Nanawagan na po si David Benavidez sa kamahalan ng Saudi na si Turki Alalshikh upang ikasa ang kanilang pinakainaabang-abangang laban ni Saul Canelo Alvarez. Sa mga hindi po nakakasubaybay, ito pong Saudi Arabia at itong si Turki Alalshikh po ay isa sa mga malaking dahilan kung bakit na ikakasa ngayon ang mga malalaking laban tulad ng Alexander Usyk versus Tyson Fury, Dimitri Bivol versus Artur Beterbiev, Anthony Joshua versus Francis Ngannou at marami pang paparating. Kaya naman po kay Turki Alalshikh din po humihingi ng tulong ngayon si David Benavidez upang ikasa ang kanilang laban ni Canelo. Matatandaang $150 million po hanggang $200 million po kasi ang gustong bayad nitong si Canelo para lang pumalag kay David Benavidez. Sinabi po ni David Benavidez na hindi daw po siya lumalaban para lang sa pera, kundi para sa kadakilaan at legasiya. Dagdag pa ni David Benavidez, mga amigos, handa daw po niyang i-donate lahat ng kanyang premyo sa anumang charity maibigan ni Turki Alalshikh kung hindi niya tatalunin si Canelo Alvarez, at kung sakaling talunin naman daw po niya itong si Canelo Alvarez, eh malaking bahagi daw po ng kanyang premyo ang kanyang i-donate sa mga nagugutom na bata sa buong mundo. Basahin po natin, mga amigos, ang sinabi ni David Benavidez. "Turki Alalshikh, let's bring the biggest and most exciting fight to Saudi Arabia. This will be the biggest Mexican versus Mexican-American fight in the history of boxing. And what better place to do it than the kingdom for the entire world to see. The fight is for pride and glory. I fight for greatness, not money. Your Excellency, if I do not beat Canelo, I will donate my entire purse to any kids charity of your liking. When I do beat Canelo, I will be donating a huge amount of that purse to benefit children hunger across the world. I'm a champion of the people and I will continue to fight the best. I stand by my words." So isang malaking sampal na naman po sa pagmumukha ni Canelo itong sinabi ni David Benavidez, sapagkat si Benavidez nga daw po ay lumalaban para sa opportunity, kadakilaan at legasiya, habang itong si Canelo ay lumalaban na lang para sa pera. Kung atin pong matatandaan, mga amigos, hindi naman po humingi ng daan-daang milyones itong si Floyd Mayweather Jr. nung gusto ni Canelo ng opportunity. $41.5 million lamang po ang guaranteed purse ni Mayweather upang bigyan ng tsansa noon ang hindi pa masyadong popular na si Canelo. Samantalang $150 million to $200 million po ang gusto ni Canelong ibayad sa kanya para lang bigyan ng pagkakataon si David Benavidez. At sa mga mamimiloso po dyan na iba na kasi ang presyo ng dollars ngayon noong 2013 kumpara sa 2024, ito po ang kalkulasyon ngayon. Ang 40 million noong 2013 ay nasa $53 million na ngayon. So hindi pa rin po makatarungan yung hinihinging $200 million ni Canelo kung ibabase natin noon sa hiningi lamang ni Floyd Mayweather upang bigyan siya ng tsansa.